H T F or hard to find. So yan po ang isang basehan ng mga kolektor kung bakit nila binibili ang barya. Ang pagiging hard to find or mahirap pong hanapin kasi kakaunti lang yung nirelease ng minting company like B S P. So kakaunti lang po ang, uh, nirelease or ginawang, uh, date ng baryang ganyan. Kaya hinahanap ng kolektor yan kasi Uh, maganda rin naman talaga makabuo ng set na yan. Kapag nakakita kayo ng, uh, mga hard to find na hinahanap ng mga collector, collectibles or may collector's value, well, uh, nag-uunahan ng mga collectors dyan sa pagbili ng ganyang barya. Kaya po nito, five peso na year two thousand six. So yan, five peso na year two thousand six, uh, ito po ay H T F or hard to find na po sa ngayon. Kakaunti na lang po ang merong, uh, ganitong barya na five peso year two thousand six. Kahit ako, apat pa lang po ang nahawakan ko nito plus isa yung, uh, naka-blister pack or yung set. So bale lima. Sa, uh, napaka tagal na panahon nang nangongolekta ako, bale lima pa lang ang nahawakan kong five peso year two thousand six. Kaya po yon, uh, kapag may ganito kayo, uh, comment nyo lang po at bibilihin namin yan ng mga collectors. Okay, so yan. Sumali din kayo sa mga, uh, coin collection or old coin collection groups para mas matuto po kayo sa mga, uh, bariyang hawak nyo. Kung, uh, common lang po ba or may value. Yan, pwede naman po pag-aralan natin bago natin i-alok para mas alam natin yung totoong presyo ng barya. Okay, para hindi rin ka naman kayo ma-, mabudol or hindi naman kayo tagain ng mga collectors, and at the same time, uh, malaman natin kung common lang po ba yung barya natin.